Ang mga school supplies kapag nagamit na, madalas na lang itinatapon. Pero para kina Chayla, hindi pa dapat ito itapon. Ang mga ito kasi pwede pang gawing isang parol. Pambato nila ito sa taunang parol making contest ng Lemonade Hotel sa Baguio City.
Mostly talaga ginamit namin is yung highlighter. Kasi gusto namin makulay pa rin siya. Kasi ang in-emulate kasi namin dyan is yung star sa Bethlehem na ano. So, kasi 'di ba yun yung nag-guide dun sa Three Kings or the Three Wise Men. So parang gusto namin i-ano na, okay, that star is actually parang kailangan colorful siya. Hindi lang siya dapat na parang typical color natin. Gusto namin naman may konting puso, parang may konting kwento naman siya. And naisip namin, sige, yung story na lang ni Jesus, the humble beginnings of Jesus, yung pagka-born niya sa Bethlehem. Tapos yun, we tried to show that through the parol.
Pero ang grupo nila James mula sa kitchen department, shell ng itlog at balat ng sibuyas ang kanilang ginamit para sa kanilang pambatong parol.
So our parol inspired po is tinatawag namin siyang Christmas Blossom. So dito po parang binivision namin na parang may incorporate pa rin yung Baguio, which is the City of Blooms. Kaya po siya naging Blossom of Christmas. Actually po, napakalaking tulong ng paggamit ng mga basura natin to reduce sa mga nakakalat yan. And yun rin po, nakakatulong tayo sa inang kalikasan para makabawas sa mga pagkakalat.
Ang patimpalak na ito hindi lang sumusubok sa pagkamalikhain ng kanilang mga staff, kundi paraan din nila ito sa pagsusulong sa pangangalaga sa kalikasan.
I would like to bring back the old days. Kasi when we were elementary, high school, mga ganyan, we always use recyclable materials. If you could remember that, sa probinsya, di ba, we use straw, we use tansan, we use papers. And I think with our sustainable goal na parang more on green practices, I really think that organizations like us should also come up with this idea. And I think that should be the path. With all what is going on right now, ang daming flood, ganyan, daming basura, which is number one problem. I think this kind of activity will really enhance pa yung spirit of Christmas because we can make a lot of creative stuff out of the waste that we produce every single day.
Ang first placer noong nakaraang taon na housekeeping department, nagbabalik muli bitbit ang kanilang parol na gawa naman sa mga pinaglumaang hotel slippers at mga lalagyanan ng mga cleaning products.
Po yung passion po namin, tapos yung also the confidence.
I think it's an inspiration for everybody. Ang basura hindi lang dapat sa basurahan. We have to be creative, we have to be resourceful, we have to be artistic, and do not underestimate the artistry ng mga empleyado.
Ang walong obrang parol, isa-isang sinuri.
For the most sustainable parol goes to The housekeeping!
At sa huli, naipagtanggol ng housekeeping department ang kanilang titulo matapos hirangin sila muli na first placer at mag-uuwi sila ng 5,000 pesos. Second placer naman ang kitchen department na mag-uuwi ng 3,000 pesos at third placer naman ang engineering and maintenance department na mag-uuwi ng 2,000 pesos. Ang mga nasabing parol ide-display sa harap ng hotel bilang dekorasyon na rin ngayong Pasko. Angel Arquero, RNG News.